Sige. <laughs> Umuulan. Ayan. Na-stop muna ang pagtatanim ng luya kasi umulan. Napakalakas. So, uwi muna tayo guys kasi malagkit din lang ang lupa. Pag maggagabyon, maididikit lang din yung gabyon, hindi makapagtrabaho. And so, inaayos lang muna ni Uncle yung mga similya natin na luya para hindi maarawan bukas. Ayan. Ang ganda dito. Ang ganda ng view.